Siney itey na artistang marami raw kuto dahil sanay din daw itong hindi naliligo sa loob ng 4 na araw. Maski may taping, maglalagay lang daw ng Johnson ng pulbo para bumango ang ulo. Kaya makikita nagapang ang kuto sa ulo niya at very visible kahit sa mga pictorial nito. Dugyot ang dating nitong Girlita Amor.
Nakakaloka naman 'yan. Ah, may mga lisa-lisa, oo.
Uso pa ba ang kuto? Ako nung bata ko, mahaba yung buhok ko.
Uso pa ba ang
Yun, totoo yung friend,
Oo.
kuto?
Lisa. Yung Lisa, yung puti-putian, di ba?
Oo. My God, kahit sa pictorial lumalabas yung lisa, nakikita sa picture, kadiri naman 'yan.
Oo. Oh, yun ang ano. Pero titirisin niya, di ba? Pero nung bata, natuto akong tumitiris.
Pero sino 'yan?
Pero ang pangit.
4 na araw diyan, kaya mong hindi maligo sa loob ng 4 na araw?
Ay, hindi. Actually, lalo sa panahon yun, actually, isang araw pa lang mangangati ka na eh, di ba?
Oo. Si Carl kaya-kaya kaya?
Parang gano'n. O, si Carl, kaya.
<laughs>
Ay, hindi, may
Eh, oo.
Oo.
Lalo na 'pag maaraw talagang ano,
nagpapaligo dyan.
Oo.
gustong-gusto ng kuto yung araw, 'di ba?
Oo, sa init.
Paano kakatiis ang jowa niya 'pag ganyan naliligo tapos may mga lisa-lisa, ew.
Yun nga. Maganda pa. Oh, kaya yan po, na blind item dahil syempre, yung mga nakakakita sa pictorial na gumagapang yung kuto-kutuhan, di ba?
At saka sa taping, 'di nakakahawas sa mga kapwa niya artista.
Sa taping.
Oo, dapat hindi siya manghiram ng ano,
Yeah.
Wow.
suklay.
Oh,
Oo.
Dapat pagsabihan siya.
alam mo, meron pang yung, alam niyo, meron, nagkaroon nga kami dati, yung kulay pula, pula na may itim, yung pang ganun, sayod.
Suyod. Anong
Suyod, oo, suyod, oo.
Suyod.
sayod?
So, di ba?
Dapat regaluhan mo siya ng suyod, friendship.
Ganun. Oh, dapat, sayang ganda niya friendship, di ba?
Oo, regalo mo ng suyod saka ano
Suyod. Kasi nung sinuyod niya, ang daming gumagapang.
saka 'di ba may shampoo naman para mawala yung mga lisa-lisa?
Ah, correct, meron talagang
Meron,
Oo.
shampoo.
oo.
Diyos ko, ang laki ng kinikita niya, bakit naman 'di niya
Correct.
Dati nung bata kami ano, yung 'di ba 'pag bata ka prone ka sa kuto kasi
gamitin 'yon?
Oo.
lagi kang nasa labas, mainit, 'di ba?
Oo.
Turn off talaga.
Correct, ginagawa ng iba nilalagyan ng gas, para mamatay.
Correct. Yung mga lalaki naman, di ba, yung balakubak naman, di ba? Yung mga lalaki.
Mm.
Ngayon, eto naman, kuto-kutuan, yak. Abang nagpipicture, siguro nandidiri yung mga ano niya, no? Pati makeup artist, ay, kuto! Titiris-tiris. Pero sa tiris-tiris, joke, ayoko. Huwag po kayo magkuto-kuto. Kaya maligo po kayo. Hindi 4 na araw hindi naliligo.
Na madali namang magamot 'yan, madaling magamot.
Pero yung 4 na araw hindi naliligo, kaya kukuto-kutuin ka, Diyos mio, sa Kristo, di ba? O, hula-hula na lang po kayo kung sino po itong tinutukoy naming actress na di umano'y maraming kuto sa buhok at hindi di umano naliligo sa loob ng 4 na araw.